Nailigtas nila Justin at Xavier si Princess sa kamay ni Divina, kaya nagpapasalamat si Princess sa kanila. Halos hindi makapaniwala si Princess na ang totoo niyang mami ay si ma'am niya Charlene. Habang si Divina naman at Jenny ay nakatakas pero nakasalubong nila sila Raymond, Charlene at Libby at hinahanap si Princess. Isang sampal mula kay Raymond ang sumalubong kay Divina na galit na galit si Raymond na hinahanap ang kanyang anak na si Princess kung ano ang ginawa ni Divina. Pero parang baliw si Divina na nagsusumigaw na wala na umano si Princess. Nagkagulo lalo nang inilabas ni Divina ang kanyang baril na papatayin niya silang lahat lalo na si Charlene. Halos hindi makapaniwala si Libby nang narinig kay mami niya Charlene na si mami niya Divina ang pumatay kay Onse at Dado at ngayon ay papatayin nito ang lahat ng mga Cristobal at itinutok ang baril kay Charlene para patayin ang tinuturing niyang tinik sa kanyang lalamunan na umagaw ng lalaking mahal niya. Agad inagaw ni Raymond ang baril at nagpanglaban sila Divina na nakipagtulungan pa rin si Jenny pero hindi umubra ang lakas nito sa kay Raymond at tumilapon si Jenny na bumangga sa poste at nagtagumpay rin si Raymond na maagaw ang baril dito sa kay Divina. Dumating na rin ang mga kapulisan at pinusasan sila Jenny at Divina para dalhin sa presinto. Samantala, hinahanap nila Charlene si Princess at nagkita sila buong higpit at buo ng pagmamahal na nagyakap ang mag-ina. Hindi nagtataka sila kung bakit noon pa naman ay magaan ang loob nila sa isa't isa. Iyon pala sila ang totoong mag-ina at ngayon ay babawi na si Charlene sa mga panahon na nawala sa kanila ni Princess. Dumating na rin sila Sonia at Raymond at nagyakap ang totoong mag-ama at pati si Sonia ay yumakap sa totoong apo at humingi ng kapatawaran. Nagyakap ang pamilyang Cristobal. Samantala, pumunta sa presinto ang pamilyang Cristobal para magbigay ng statement at lalo na ito si Leilani ay dumating na rin na siya talaga ang totoong may alam sa lahat. Dinala na rin ng kapulisan si Divina sa selda nito at iyak ng iyak si Libby na niyakap ang totoong ina at panay bilin sa kapulisan na huwag pabayaan ang kanyang mami. Hindi pa rin natiis ni Charlene si Libby na itinuring niyang totoong anak ng mahigit eighteen years ay kanya itong nilapitan at tinawag pa rin anak at niyakap na mahal na mahal pa rin ni Charlene itong si Libby. Maparusahan na kaya si Divina? Gayong hindi pa rin nahuhuli itong kasabwat niya na si Arnold. Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.